Ay, good morning para bukas. Good morning para bukas. Dito tayo ngayon sa V-Mall. Sa V-Mall. V-Mall. Oh, oh, boss. Ang ganda ng sakyan, oh. <laughs> Ang bagong F X, oh. Ayan. Ganda ng F X, ang harapan. Vintage ang mukha. Ano. Yan, ang likod niya, harap. Likod, tapos sa kanina yung harap. Pwede kargahan yan. Tayo. Kaya tayo. Um, Suzuki, ninety-nine thousand ang down payment. Miniso. <clears throat> Tayo. Yan. Akyat. Ah, kita uli. Ito tayo sa okay. Alright, okay, alright.
Pa? sixty. Purified po yung tubig ko, hindi po yan mineral. Distilled na po yan kasing ano po yan ng Nature Spring. Murang-mura. Hmm. Dito tayo sa Oki. Yan, dito lang kayo pupunta sa Oki. Oki, Oki. Yan, marami silang ano dito, binebenta, mga gadget, mga pang vlog. Yan. Tayo. Yan, mamimili po kayo dyan sa mga... Punta lang kayo sa Green Hills, sa Oki. Sa third floor, level four, level three, third floor, B-Mall, Green Hills Shopping Center. Yan. Ah. Yan, marami sila dito, pang vlog. Mga accessories, marami dito. Yan, mga GoPro.
Wala nang S yun.
Yan, marami yan. Ma'am, available na?
Mini pa rin.
Mini. Magkano bang kulang ko?
Mhm.
Ano tayo ah, yung kulang ni ano.
Sa iba yan, sir, forty-three. Wala pang S D card.
eight
Ah, gano'n?
Unit pa lang. Yes po.
thousand six hundred minus.
Lalo pag wala yung stock, sir. Kunyari, demand talaga yung stock dito.
Hmm.
forty-three, sir, forty.
Ah,
forty sama S D.
Oo,
one thousand, six thousand.
Yes po. Yun po siya nag-range dito.
Papacompute natin kung magkano babayaran natin.
eleven na to.
eleven?
eleven na yung pera mo dito.
eleven na? Magkano kulang ko pa?
Sa mic to, no?
Hmm.
Ah, hindi ka na ano.
Sobra na.
Hindi. Magkano nga ibigay ko sa'yo sa mic to?
eight lang.
eighteen.
Babayad tayo, kukuha na tayo ng mic. Mini, yung mini lang.
Pag mini, eight thousand.
Oo nga, eight thousand.
Plus six hundred yung tripod, eight six.
Opo.
Sobra ka na.
Sobra na?
Oo.
O, magkano sobra?
Kasi sabi mo sa mi-, mic mini ka, mic mini mo
Oo.
Tapos pwede siya i-connect sa phone.
eh.
Eh, yung ano,
Yes po. Kukunin ko
six, seven, eight,
yung kanyang
sa phone, sir. Bali,
nine, ten. one,
adapter.
magadownload po kayo ng apps
eleven na to eh.
Yung adapter.
Mm.
na D J I Mini.
Ay, oo pala.
Mm.
Plus three five.
Hmm. Walang bawas yung adapter.
Mag-view nyo po sa, sa, sa phone nyo, tapos pwede nyo pong i-export to photo,
Wala kanina may kukuha niya. Sabi ko naka-reserve na. eight thousand six
Hmm.
post sa social media, sir.
hundred tsaka three five. twelve one.
Hmm.
six, seven, eight, nine, ten, eleven. one, one na lang.
Yan na, okay na yan.
Sold na. Try na natin.
Sagad na. O sige, try niya. Ay, wala pala yung GoPro ko.
Ay, dali mo yung GoPro mo.
Oo, paano ba yan? Diyan lang muna. Bayad.
Sige, sige.
Wala na. Wala na.
one hundred pa.
Ah, one hundred pa. Ang bihira yan, oh. Kala ko okay na. Oh, yan. Ay.
Kung bank transfer.
Yan po. Ayan, yan.
Thank you.
forty-two flat po.
Hmm.
Wala nang additional, sir.
Hmm.
So, adapter.
Sayang kasi yung two one, sir.
Ba, adapter tsaka ano yun? Pero, ito yun.
Mic mini. Ito yung adapter mo. Tinago ko na.
Ito yung mic mini ko binili. Bayad na to. Ginawa kong Bombay hulugan.
<laughs> Adapter.
Tapos ito yung ano niya, adapter sa GoPro. Hmm. So, hindi natin dala yung GoPro. Iwan muna natin.
Try natin mamaya. Ay, makakabalik ka ba mamaya?
Kaya,
Ano?
oh, ah, ganun. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Ganda ng chicks. Ano? Ganda. Oh, sige, salamat. Hanggang dito na lang po yung ano ko. Pag-vlog. Thank you.
Sige, off na lang yung